Alam mo ba kung kailan natin talaga nare-realize ang halaga ng isang tao? Hindi habang lagi natin siyang kasama, kundi sa mga panahong bigla siyang nawala. Parang ang weird, no? Pero doon talaga natin mas nararamdaman yung bigat ng presensya niya dahil bigla siyang wala. May mga tao na halos araw-araw mong kasama pero hindi mo napapansin ang halaga nila. Tapos biglang nawala sa routine mo, hindi na nagparamdam, at doon mo lang mararamdaman na may kulang. Parang may laging hinahanap yung araw mo pero hindi mo ma-point kung ano. Napansin mo na rin ba yan sa sarili mo, na mas lalo kang nagkakaroon ng impact kapag hindi ka laging available? Kapag nag-lay low ka ng konti, mas parang hinahanap ka ng mga tao. Mas napapansin nila yung silence mo kaysa nung lagi kang nandyan. May kakaibang dating talaga ang absence, hindi dahil sa pagpapapansin kundi dahil sa pagpapaalala na hindi ka palaging nariyan. At dahil doon, mas pinahahalagahan nila ang oras mo, ang presensya mo, pati ang mga salita mo kapag nagsalita ka ulit. Ito yung tinatawag ni Robert Greene na Law 16 sa librong The 48 Laws of Power. Gamitin mo daw ang absence para mas tumaas ang respeto at tingin sa'yo ng mga tao. Hindi ito tungkol sa pagiging pamisteryoso lang kundi sa tamang timing ng pag-atras. Ang sabi sa Law 16, use absence to increase respect and honor. Ibig sabihin, may kapangyarihan pala ang pagkawala. Hindi mo kailangang palaging makita o marinig para maging mahalaga. Minsan, yung pagkawala mo pa ang mismong nagpapataas ng tingin ng tao sa'yo. Kapag palagi kang nariyan, palaging visible at laging available, nagiging normal ka lang sa paningin ng iba. Parang background noise ka na lang. Kahit gaano ka pa kagaling, kung lagi kang nasa eksena, nasasanay ang tao at nawawala yung excitement. Dahil kung laging nandyan ang isang bagay, hindi na siya ganun kahalaga. Parang hangin lang siya, nandyan nga pero hindi pinapansin. Pero kapag nawala, biglang nagkakagulo ang lahat. Doon mo makikita kung gaano ka pala kahalaga sa katahimikan mo. Kaya ang pagiging madalang, kapag tama ang pagkakagamit, ay nakakapagbigay ng impact. Nagkakaroon ng mystery, ng space para ma-miss ka, at ng pagkakataon para pag-isipan ng tao kung ano ba talaga ang meron sa'yo. Doon nagsisimula yung respeto. Ang utak ng tao ay naa-attract sa mga bagay na hindi palaging abot kamay. Kapag bihira ka, nagiging special ka. Kapag mahirap ka makita, mas pinipilit ka nilang hanapin. Yun ang psychological effect ng absence, parang scarcity na nagpapataas ng value mo. Hindi ibig sabihin nito na maglaho ka basta-basta o bigla ka na lang hindi magparamdam. Ang sinasabi rito ay ang tamang paggamit ng distansya. Yung tipong alam mong kailan ka dadaan at kailan ka aalis para mas matandaan ang presensya mo. Isa sa mga paboritong halimbawa ni Robert Greene tungkol sa Law 16 ay si Napoleon Bonaparte. Hindi lang siya mahusay na general kundi master din ng pagdadala ng sarili. Alam niya kung kailan siya dapat magpakita at kailan dapat umatras para lumakas ang dating niya. Pagkatapos niyang manalo sa isang labanan, hindi siya agad nagpapakita sa publiko, hindi siya nagbibida o nagpapasikat sa mga tao sa paligid niya. Sa halip, nagpapahinga siya saglit at pinapahintay ang mga tao. Doon sila mas lalo niyang naiintriga.
Ang strategy niya ay simple pero matalino. Kapag hinahanap ka ng tao at hindi ka agad nagpapakita, mas lumalaki yung imahe mo sa isip nila. Mas lalo ka nilang ginagalang kasi hindi ka tulad ng iba na palaging naroon at tila naghahanap ng validation. Hindi lang si Napoleon ang gumamit ng ganitong diskarte, pati mga artists gaya ni Andy Warhol, bihirang magsalita at bihirang lumabas. Pero dahil doon, naging mas interesting siya. Yung katahimikan niya ang naging canvas ng imagination ng tao. Kapag bihira kang magsalita, bawat salita mo nagkakaroon ng bigat. Kapag hindi ka madaling makita, bawat paglabas mo nagkakaroon ng impact. Ganyan ang ginawa ng mga taong marunong gumamit ng Law 16. Hindi sila nawawala para lang magtago, kundi para lumakas ang dating nila sa pagbabalik. Sa panahon ngayon, lalo na sa social media, halos lahat gustong laging present. Post dito, update doon, stories araw-araw. Akala natin, mas visible, mas relevant. Pero minsan, dahil sa sobrang dami ng presence mo, nagiging normal ka na lang sa feed ng tao. Kung gusto mong tumaas ang value mo, kailangan marunong kang umatras. Hindi para magtampo o mag-inarte, kundi para bigyan ng chance ang iba na mamiss ka. Kapag laging nandyan ang energy mo, wala nang excitement. Pero kung minsan ka lang, mas inaabangan ka. Sa relationships ganito rin, kapag palagi kang available, minsan hindi na nila pinapahalagahan yung time mo. Pero kung marunong kang magbigay ng space, mas natututo silang irespeto ang boundaries mo at mas nauunawaan nila ang worth ng presence mo. Sa trabaho o sa creative work, hindi mo kailangang laging maglabas ng content araw-araw. Minsan mas maganda yung may konting delay, may anticipation, parang sine o album, mas pinapahalagahan kapag matagal ang paghihintay, lalo kung quality ang bumalik. Pati sa mga conversations, hindi mo kailangang laging unang magsalita o mag-comment. Yung mga taong marunong makinig, marunong din maghintay ng tamang moment para magsalita. Sila yung mas binibigyang pansin kapag nagsalita na sila. Kaya kung gusto mong mas tumaas ang respeto ng tao sa'yo, huwag kang matakot mag-lie low paminsan-minsan. Hindi ka nawawala, nagpapahinga ka lang. At sa pagbabalik mo, mas buo ka, mas may dating, at mas pinapakinggan ka ng mas marami. Kahit maganda ang epekto ng absence, hindi ibig sabihin ay dapat kang palaging mawala. Kapag sobra ang distansya o tagal mong hindi nagpapakita, may chance rin na makalimutan ka ng tao. Hindi lahat ng silence ay nagdadala ng respeto. Minsan nagdudulot din ng pagkalimot. Ang susi ay timing. Dapat marunong kang pumili kung kailan ka lalabas at kailan ka mawawala. Kung umatras ka habang mataas ang momentum mo, doon tumataas ang halaga mo. Pero kung bigla ka lang nawala ng walang context, baka isipin ng iba na wala ka ng saysay. Parang music yan, kapag may pahinga sa nota, lumalakas ang dating ng kasunod na tunog. Pero kung puro pahinga, walang musika. Ganun din sa buhay. Ang absence ay pampalakas ng presence pero hindi dapat maging dahilan para mawala ka na lang ng tuluyan.
Isa pang dapat bantayan ay ang intensyon mo. Kung nawawala ka lang para magpa-mystery o magmanipula ng tao, mararamdaman din nila yan. Ang tunay na epekto ng absence ay galing sa authenticity, yung marunong kang umatras dahil pinapangalagaan mo rin ang sarili mo. Kaya kung gagamitin mo ang Law 16, gamitin mo ito bilang diskarte ng maturity, hindi drama. Umatras ka para lumalim ang halaga mo, hindi para lang mapansin. Kapag ganun ang mindset mo, kahit sandali kang nawala, pagbalik mo may bigat ka pa ring dala. Sa panahon ngayon na lahat ay nagmamadaling ipakita ang sarili, minsan ang tunay na lakas ay nasa mga taong marunong maghintay at umatras. Yung hindi takot na mawala pansamantala para mas mapangalagaan ang sarili at mas mabalikan ang tunay na halaga nila. Ang Law 16 ay paalala na hindi kailangang palaging nariyan para maging mahalaga. Minsan sa katahimikan mo mas naririnig ka. Sa pagkawala mo mas naiintindihan ang presensya mo. At sa pagbalik mo, mas buo na yung respeto ng mga tao sa paligid mo. Kaya ang tanong ngayon, kailan ka huling umatras para alagaan ang sarili mo? Kailan mo huling binigyan ng puwang ang mundo na hanapin ka? Hindi dahil nawala ka, kundi dahil may bago kang dalang lalim pagbalik mo. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang usapang hindi lang basta tungkol sa power, kundi tungkol sa pagkilala sa sarili at personal na paglago. Tandaan, hindi lahat ng pagkawala ay paglayo. Minsan, ito ang simula ng mas magandang pagbabalik.
Next victim. Go find your next victim. Close my eyes.